Ang mensahe sa mga taong plastic. Sa mundong ginagalawan natin, hindi na bago ang makasalamuha ng mga taong plastic, yung tipong kaharap mo'y nakangiti, pero sa likod mo'y may punyal na handang itarak anumang oras. Mga taong ang galing magpanggap na tunay, pero sa puso't isipan ay puno ng inggit, panlilinlang, at paninira. Sa totoo lang, mas nakakapagod silang kasama kaysa sa mga lantaran ng galit. Kasi ang lantaran, alam mong iwasan. Pero ang mga plastic, mahirap basahin. Para silang lason sa inumin, matamis sa simula, pero unti-unting pumapatay sa tiwala, sa pagkakaibigan, at minsan pati sa pagkatao ng taong pinag-iinitan nila. Kung ikaw ay isa sa kanila, sana maisip mong ang pagiging plastic ay hindi magdadala ng tunay na tagumpay. Maaaring makuha mo ang gusto mo sa panandalian, pero sa bandang huli, lalabas at lalabas ang tunay mong kulay. Walang lihim na di nabubunyag, at walang kasinungalingan na mananatiling totoo. Ang respeto at tiwala ay hindi nabibili sa ngiti o magagandang salita, kundi sa sinseridad, sa loyalty, at sa katapatan sa likod man o harapan. Mas mainam ang kaibigang diretso at totoo, kahit masakit magsalita, kaysa sa kaibigang plastic na ngumiti nga sa'yo, pero nagdarasal na ikaw ay bumagsak. Sana, matutunan mong mahalin ang sarili mo ng sapat para hindi mo na kailangang manira ng iba. Dahil kadalasan, ang ugat ng pagka-plastic ay ang kakulangan sa sariling pagkilala at kumpiyansa. Tandaan mo, hindi mo kailangang ibagsak ang iba para tumaas ka. Hindi mo kailangang magsuot ng maskara para matanggap. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe at click ang notification bell.